Yan guys, so itlog ng pabo guys. So, incubate natin. July 14 nagsimula guys. So una mag-hatch guys, mga August 10. Ayan guys, so. Ayan ang itlog. Isang pabo lang yan guys, oh. Dami niyang itlog guys, oh. Ayan guys. Ayan, lahat ang itlog ng pabo. Bali, may number yan guys. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 6, 7, 18. May nabasagan pa ako ng apat niyan guys. Eh, 15, apat, 19 lahat guys ang itlog ng isang pabo. Expect guys, mga August 10, magkakaroon na ulit yan.